Napasakamay ng mga otoridad ang Regional Most Wanted Person ng Bicol na may kasong statutory rape at acts of lasciviousness matapos itong hainan ng warrant arrest ng P N P Lucena City. Yan ang tinutukan ni P S S Police Staff Sergeant Tadeus Quintana.
Ang pagtatago sa batas ng tinaguriang Regional Most Wanted Person ng Rehiyong Bicol matapos masakote ng pinagsanib na puwersa ng Pili Municipal Police Station ng Camarines Sur P P O at Quezon Maritime Police Station, Southern District Intelligence Team ng Regional Intelligence Unit ng N C R P O sa Marquez Fort, Barangay Talao-Talao, Lucena City. Nito lamang buwan ng Mayo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Geoffrey M. Todeño, hepe ng Pili M P S, ang akusado sa alias na Tatay Sandy, kuwarenta y sais anyos na lalaki, may asawa, construction worker at residente ng number one eighty-seven Alabang Village, Acacia Avenue, Muntinlupa at Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur.
May karapatan kang medical.
Inihain sa akusado ang warrant of arrest na inisyu ng presiding judge, Branch eight Family Court ng Pili, Camarines Sur noong Abril labing-walo taong kasalukuyan para sa kasong three counts statutory rape sa ilalim ng criminal case number P seven four zero seven, P seven four zero eight at P seven four zero nine na walang nirekomendang piyansa at acts of lasciviousness sa ilalim ng criminal case P seven four one zero na may nilaang piyansa sa halagang two hundred thousand pesos.
Sarili mong pili kung hindi mo kaya magpa-medical, saan tayo magpa-medical? Naintindihan mo ang karapatan mo? Gamitin laban sa iyo or sa anumang korte.
Ang pagkakahuli sa suspect ay nagbukas ng bagong yugto sa kaso at magbibigay daan sa paghahanap ng hustisya para sa biktima at sa kanyang pamilya.
Mayroon kang karapatang kumuha ng sarili mong abogado kung hindi mo kaya kumuha ng sarili mong abogado, ang gobyerno ang magbibigay sa iyo.
Ang akusado ay kasalukuyang nasa kustodiya na ng autoridad at nakatakdang iharap sa korte para harapin ang mga kasong inihain laban sa kanya.
May karapatan kang medical. Sarili mong pili.
Palagi nating panawagan sa ating mga constituents dito sa Pili na patuloy na makipagtulungan. Yung mga barangay officials natin dito ay sa palagi nating pagbisita sa kanila, sa palagi nating pagkikipag-usap sa mga barangay officials natin at uh, para mabigyan ng hustisya yung mga nabiktima nitong mga uh, wanted person na ito, mga considered as uh, criminal or crime elements.
Ang pangyayaring ito ay isang patunay sa determinasyon ng mga kapulisan na labanan ang kriminalidad at itaguyod ang kapakanan at kaligtasan ng mga mamamayan dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Mula dito sa Rehiyong Bicol, ang the home of Kasurog Cops, ako ang inyong P N N correspondent, Police Staff Sergeant Tadeus Quintana, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.